Na ito. Bakit kamo? Okay? Nakita nyo na talagang yung mga overvotes, okay? Yung binoto, yung Duterte 10 at yung kanilang mga kandidato na gusto nila, like yun nga, Duterte 10, and yung plus 2 nila, sakto naman ang kanilang binoto, tapos iba ang lumabas, yung mga alyansa ng mga bangag. Andyan si Senatoriable Raul Lambino na nakita ninyo, di ba, atras abante yung pagpasok ng balota and everything. Ngayon, merong lumabas na hindi naman nila binoto si Abalos, pero si Abalos ang nailagay. To cut the long story short, pagdating dito, tama talaga si Atty.Glenn Chong na nakakasana ang dayaan. Imagine niyo may mga umiiyak, alright, na kinast nila yung vote nila for Duterte 10, then ang lumabas yung mga kandidato ni Bangag. Nagkamali ba kami? Nagkamali ba si Atty.Glenn Chong sa paalala sa inyo? Hindi ba tama lahat yung pinag-usapan natin dito? Tama lahat yung in-expose ni John Lee dyan sa Butuan na nagkaroon ng testing and sealing, ang lumabas ay ang alyansa ng mga bangag. And it's happening right now. Ngayon, ano ang sabi? Ang dami na pong lumalabas sa media, di ba? Ang daming lumalabas na talagang iba ang mga pangalan. I mean, hindi yung binoto nila na gusto nila ang kababayan, mga palangga ko, ang lumabas doon sa voters receipt. Nagkamali ba kami ni Glenn Chong? Hindi ba? Hindi nasayang yung bunganga namin dalawa dito. Ever since pinalalahanan namin kayo, nagawa na ang eleksyon, kaya nga nila hindi makasukasuhan si Glenn Chong. Dahil totoo ang kanyang sinasabi. Sana pala naimbita ko si Atty. Glenn, ano? But anyway, dapat ka ako magla-live kasi pagod nga ako, nagkaraoke kami to the max. Dahil family day nga dito, dahil it's Mother's Day. Happy Mother's Day sa mga taga-Amerika, you know? But anyway, ang dami nagme-message sa inbox ko, mga palangga. Hindi ko na kayo kayang may post kasi talagang, you know, hindi kinakaya ng powers ko din, syempre. Pero nagmo-monitor ako. Even though may nagsiselebrate, nanonood ako, pinanood ko si Inday Sara nung bumoto siya and everything. Mamaya pag-usapan natin yung mga sinabi niya doon, mga ilan-ilan lang. Pero nakikita ninyo, may naggugurguran. Actually, kagabi pa lang, okay? Kagabi pa lang, mga kababayan, meron nang nagugurguran, oh, may mga namatay na, di ba? Oh, kahapon dyan sa Pilipinas, okay, may naggurguran dyan sa Aklan. Okay, nasangkot ang gobernador. Alright? Ito ay sa bisperas, tama ba?
Sa a day before the election, may naggugurguran na. Okay? Ngayon, oh, anong sabi dito? Siyempre, tinatanggi ng mga taong involved, ano? So anyway, dyan sa BARMM ngayon. Okay? Dahil lang, tingnan natin to. Okay, grupo ng magkalabang kandidato nag bang bang bang. Isa ang todas, is Lola sugatan. So ngayon, hindi na natin babasahin yung mga ano na yan, yung mga ganyang balita na yan. Kasi alam nyo na yan eh. Common na yan sa inyo, mga palangga. Common na yung mga balita na yan. So, ang expected na yan, hindi na po ako nagugulat dyan. Expected na yan kasi